Bumilis ang inflation rate para sa buwan ng Agosto sa 5.3%. Ito ang datos na sumira sa 6 na buwang sunod na pagbagal sa inflation rate sa bansa ngayong taon. Huling naitala ang mabagal na inflation rate noong Hulyo sa datos na 4.7%, pero ang datos noong Agosto 2023 ay bahagyang mabagal naman kumpara sa 6.3% na datos noong Agosto 2022. Ayon kay National Statistician Dennis Mapa, nagpabilis sa inflation rate ang pagtaas ng presyo ng food and non-alcoholic beverages. Sabi ni Mapa, partikular na rito ang presyo ng bigas at gulay, gaya ng kamatis, maging ang seafoods tulad ng tilapia. Ipinunto rin ng PSA na may inambag din ang sektor ng transportasyon na nagpabilis sa inflation rate noong Agosto dahil sa serye ng taas presyo sa mga produktong petrolyo. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Nicole Lopez. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.